Hello mga kagrit, July thirty, twenty twenty-four. Tinapos na nga po natin ang pagbabasag nitong ating demo trial site. Dinurog na nga po natin ang mga damo at ang mga palay na sumibol. Tapos mag-spray na nga po tayo ng bioenzyme, dalawa sa isang drum. Then lahat na po ng mga nakabalumbo ng mga dayami at mga damo na yan ay malulusaw na po yan sa loob lang ng apat na araw. Kung naalala nyo po, makapal ang damo, makapal ang palay nito nung nakaraan, mga drop seeds, pero hindi po ako nanghinayang kasi magiging abono po yan dito sa ating palayan. So ito na nga po, nag-spray na nga po tayo ng bioenzyme. Ang bioenzyme nga po pala ay decomposer po ito ng lahat ng biodegradable material nandito sa loob ng ating mga pinitak at magiging pataba po yan. Pag hindi kasi natin binulok yung mga biodegradable material na yan at nabubulok siya habang may tanim kayo, mas madali pong magkaroon ng tama yung mga ugat ng palay. Mainit po sa ilalim ng lupa. Lagi natin naririnig yung mga terminolohiya na pagkukondisyon ng lupa, pero ilan lang ang farmer na talagang totoong nagkukondisyon ng lupa bago magtanim.